Ikinatuwa nga ng Armed Forces of the Philippines o A F P ang paglagda nga ng Pilipinas at Japan dito sa Reciprocal Access Agreement. Sa panayam ng Radyo Pilipinas dito kay A F P spokesperson uh, Colonel Francel Margareth Padilla. Sinabi niyang isa itong welcome development dahil lalo pa nitong mapaigting ang kooperasyon pandepensa ng dalawang bansa. Makatutulong anya nasabing kasunduan sa pagpapalitan ng kaalaman gayon din sa pagtuklas ng mga bagong kasanayan. Tiwala rin si Padilla na malaki ang maiaambag ng Japan sa pagharap ng Pilipinas sa cyber threats. Lalo't kilala ang naturang bansa bilang namumuhay sa kinabukasan. Partikular na rito ang paggamit ng makabagong te- teknolohiya ng Japan na siyang mabisang panlaban naman sa nagbabagong mukha ng cyber domain. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Mike.
Really looking forward to having more uh, partnerships, no, and cooperations with like-minded nations. And this is a very good ano no uh, step uh, with us signing that this R A A. Dati na kasi tayong may mga exchanges with them, but it is more on uh, humanitarian assistance and disaster response.
Yes.
So pumupunta tayo doon, tinitrain nila tayo sa mga rescue operations, mga ganyan, no.
Mm. Mm.
But this time, yung R A A will give us um, closer ties with military to military, no? Nakita nga natin ang Japan, ang sinasabi lang lahat is they're living in the future, no?
Yes. Yes.
So with this R A A, we're also looking at uh, us having that capability, learning from Japan, no, sa mga ganito. And uh, kasama din dyan, syempre, yung ating mga uh, partnerships and collaborations uh, in terms of the cyber domain.
Yan dyan yung tinig ni A F P spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla. J. Mark Dagala, Radyo Pilipinas.